Maligayang araw po sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na isang gabay at isang pamamaraan at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw at maaadik at palaging sabik sa'yo? Dahil ngayon ay nararamdaman mo na siya ay nawawala ng gana sa'yo. Kaya gusto mo na manumbalik ang nararamdaman niya at siya ay mababaliw at maadik ng husto sa'yo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganun ito ay makakatulong sa nararamdaman mo at paniguradong maging okay at maayos kayong dalawa ng mahal mo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Dapat ikaw lamang mag-isa sa oras na gawin mo ang ritual na ito. At pakaisipin mo ng maigi ang target at sambitin mo lamang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw at maaadik sa akin ng husto. Sambitin mo lamang ito ng 3 beses. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin itong ritual araw-araw sa kahit na anong oras at paniguradong siya ay mababaliw at maaadik ng husto sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Pwede mong gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.